Hindi napigilang magbigay ng pahayag ang sikat na singer na si Moira Dela Torre sa kinakaharap na copyright issue ngayon ng rising singer na si Shaira Moro. Matatandaang kamakailan nga ay tinanggal sa mga streaming platforms ang trending na kanta ni Shaira Moro na Selos. Ito ay dahil sa paggamit ni Shaira ng parehas na melody sa kantang Trouble is a Friend ng Australian singer na si Lenka. Bukod naman sa Selos, tinanggal na rin ang iba pang kanta ni Shaira sa mga streaming platforms. Dahil nga dito ay nagbigay ng isang pangaral si Moira Dela Torre patungkol sa issue ng copyright. Although hindi niya binanggit mismo si Shaira Moro sa statement niya, obvious naman na para sa young artist ang advice niya. Ayon kay Moira, always give credit daw where credit is due dahil pinaghirapan din ng ibang tao yung mga kanta nila. Narito ang kanyang naging pahayag. "I think my advice for people who want to be in this industry is to just be willing to listen and willing to learn and to always give credit. Marami kasing hindi educated sa issue and sana may willing matuto and ma-educate sa copyright. Pati ako, kahit nag-music production ako in college and nandito ako sa industriya, ang dami ko pa rin natututunan. How much more sa mga nagsisimula pa lang? Well, I always believe that we all come from some kind of influence. I definitely have some kind of influence and my music came from that. But I believe in giving credit when it's due. I also believe that you give honor to the people that deserve it. We just have to do what's right and to credit the people that need to be credited. As long as we're all willing to learn, it's a good path to take when you make mistakes." Sang-ayon naman ang mga netizens sa naging statement ni Moira Dela Torre patungkol sa copyright issue ni Shaira Moro. Okay lang daw sana kung for personal use lang ni Shaira Moro ang mga kanta niya na may melody ng mga existing ng kanta. Kaso nga lang nasa mga streaming platforms ang mga kanta niya tulad na lamang ng Spotify. Ibig sabihin ay pinagkakakitaan niya ang kanyang mga kanta na may melody naman ng iba pang kanta. May legal procedure para gamitin mo ang melody ng ibang kanta. Hindi lang naman kasi si Shaira Moro ang gumagawa nito, pero kailangang may pahintulot from the original artist at syempre dapat kang magbayad ng royalty. Pero bagamat na takedown na nga ang mga kanta ni Shaira Moro sa mga streaming platforms, hindi naman ibig sabihin nitong forever nang mawawala ang mga ito. Ayon sa kampo ni Shaira, currently ay may discussion na sila kay Lenka o sa record label nito. If payagan silang gamitin yung melody at magkaroon ng kasunduan tungkol sa mga royalty fees, pwede na uling ibalik ang kanyang mga kanta sa mga streaming platforms. Sayang din naman kasi talaga yung mga kanta niya na lubos na kinagigiliwan ng karamihan dahil marami ang nakaka-relate dito. Lesson learned na lang daw para kay Shaira. Tutal naman magaling siyang magsulat ng kanta, mas okay daw na magpagawa na lang siya ng sarili niyang melody kaysa gumamit ng galing sa ibang kanta. So ano po ang masasabi nyo dito? Para sa iba pang showbiz updates at stories, mag-subscribe at follow lamang po.